Bulaklak ng papaya? Aakalain mo ba na napakarami palang binipisyong daladala? Hindi lamang bilang gamot kundi ay pwede mo rin palang makain. Hello, what's up? Your best here. Siguro naman ay familiar ka na sa puno o prutas na papaya. Subalit kadalasan ang bunga lamang nito ang hinugman o hilaw ang binibigyan ng importansya. Kaya naman sa video ito ay alamin natin ang mga gamit at binipisyo ng bulaklak ng papaya na maaring hindi mo nga rin aakalain. Pero bago tayo magpatuloy kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Lahat tayo ay pamilyar sa papaya, sa bunga nito, sa lasa at sa sustansyang daladala. Subalit batid ko na iilan lamang sa inyo ang nakababatid na maging ang mga bulaklak nito ay mapapakinabangan mo. Bulaklak na madalas mong ang makita sa puno ng papaya. Subalit naranasan mo na bang makatagpo o makakita ng lalaking puno ng papaya, ito ay agad-agad -agad mong mapapansin o makikita sapagkat ito ay wala naman talagang bunga, bagkus ay mayroon itong napakaraming mahabang bulaklak, hindi gaya ng babaing papaya. Ang bulaklak ng papaya ay napakaraming nutritional value. Ang bulaklak na ito, gaya ng dahon at bunga, ay parehong nagtataglay ng mga nakamamangha at pambihirang mga binipisyo. Matapos kumain o uminom ng bulaklak nito, ay mapapansin ang pagbaba ng level ng insulin sa mga tao na mayroong diabetes. Napapababa nito at napapaayos ang daloy ng dugo upang maiwasan rin ang iba pang mga sakit sa puso. Kung kaya naman, mainam na isama ang bulaklak ng papaya sa inyong diet upang maiwasan ang ilang mga iniindang karamdaman. Ang lalaking papaya ay nagtataglay ng mas mataas na nutritional value bagaman ito ay mas mapait. Kung nais mo na lutuin ito, ay mayroon akong ibabahagi na ilang pamamaraan upang ang pait nito ay mabawasan. Subalit bago iyon, ay ano-ano nga ba ang mga binipisyong dala ng bulaklak na ito? Una, ito ay mainam o mabisang nagpapababa ng level ng sugar sa ating mga dugo na mainam nga lalo na sa mga diabetic. Pangalawa, ang bulaklak ng papaya ay mayaman sa vitamin A, vitamin C, vitamin E, folate, na isa ring antioxidant. Pangatlo, ang katas ng bulaklak ng papaya na hinaluan ng honey ay mabisang gamot sa mga inuubo at mayroong iniindang mga problema sa paghinga. Pangapat, ang pinakuloang mga bulaklak o ibinabad sa kumukulong tubig ay mabisang panunaw ng taba, magaling na panlunas sa mayroong mga rayuma, at mainam sa atay at baga. Kumuha ka lamang ng isang kuyom ng bulaklak ng papaya at ilagay ito sa apat na baso ng mainit o kumukulong tubig. Panglima, ito rin ay magaling at magpapalinaw sa inyong mga mata. Ngunit papaano naman gawing ulam o gulay ang bulaklak ng papaya? Upang mapawi naman ang matindi nitong pait, ay maaari mo itong ibabad sa tubig na mayroong asin. O di kaya naman ay sa tamarind water. Maaari mo rin itong isama sa talbos ng kamoting kahoy upang iyong iluto. Maaari mo itong gataan na para ka na rin nagluluto ng laing na gabi. Nakatikim ka na ba ng bulaklak na ito ng papaya? Bakit hindi mo subukan? Pangulam na ay masustansya pa. Prutas na papaya? Maaaring gawing lunas sa iyong pusong sawi? Ikaw ba ay nabigo sa pag-ibig o kaya naman ay sawa na sa napakasalimuot na mundo? Batid mo ba na may isang prutas pala na makakalutas sa iyong mga problema? Ang prutas na papaya. Halika at sama-sama nating tuklasin ang natatanging bisa at kakayahan ng puno at prutas na papaya. Nakakain ka na marahil ng hinog o gulay na papaya, hindi ba? Subalit, batid mo bang hindi lamang sarap at linamnam ang maaaring hatid nito at daladala? Bagkos ay punong-puno pala ito ng napakaraming kakayahan, kagamitan at espiritwal na bisa. Subalit saan nga ba nagmula ang papaya? Ang papaya ay walang tiyak o eksaktong lugar kung saan ito unang tumubo. Subalit, ayon sa tala, ay una itong nakita at naipakilala ni Christopher Columbus isang manalakbay ng una siyang mapadpad sa Central America. Kanya nga itong tinawag at binansagan na prutas ng mga anghel. Batin mo ba na napakalakas ng dagta ng isang papaya? Sapagkat mga isang daan at limampung taon na ang nakalilipas nang matuklasan ng mga scientist na ang dagta pala ng papaya, lalo na ang hilaw nito ay mas matindi pa sa ating mga laway. At may kakayahang tumunaw ng pagkain, kaya nga sa tuwing kakain ka nito, unang prutas na papaya ay madali kang matutunawan. At bago natin pag-usapan kung paano mo nga ba ito gagamitin sa sugatan mong damdamin, ay alamin muna natin ang mga benepisyo ng prutas na papaya. Ito ay mayaman sa vitamin C kesa sa orange at mayroon pa ngang mataas na bilang ng vitamin E at vitamin A. Ang tinataglay nga nitong digestive enzymes ay tinatawag din na papain at simopapain. Ay makakatulong bilang anti-inflammatory agent at upang mapabilis ang paghilom ng mga paso sa balat, kagat ng mga insekto o galusman. Madalas, marahil nga ay mapupuna mo na ito ay ginagamit na sangkap sa mga sabon, lotion at mga skin products. Iyan ay sapagkat ito ay may kakayahang ibalik at panatilihing masigla at bata ang ating mga balat. Kung madalas kang masusuka tuwing umaga, kumain ka lamang ng papaya. Napakainam na lunas ng papaya sa pagkakaroon ng constipation at iba pang mga problema sa ating kolon at tiyan. Kapag kumain ka ng papaya, ay mabilis ka rin matutunawa ng iyong mga kinain. At dahil may lutin din ang papaya, ay mainam itong pampalinaw ng inyong mga mata. Ngayon ay dumako na tayo sa espiritual nitong gamit na maaaring nais mo ring malaman. Dahil sa ang papaya isang natural na detoxifier, gamit ito ay maaari mong malinis o kaya naman ay maalis sa iyong katawan ang mga negatibong pag-iisip at mga negatibong bagay-bagay. At kung ikaw nga ay nalulungkot naman o broken-hearted ka o may mga suliranin ka sa pakikipagkapwa-tao o mga relasyon, mainam rin ang prutas na papaya para ito ay maghilom. Sa tulong nito ay lalakas ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan at ibabalik nga nito ang iyong tiwala sa sarili at ang iyong dating sigla. Hayaan lamang na sa tulong ng papaya ay mabalanse ang iyong sacral chakra upang pawang ang mga maganda lamang at mga positibong isipin at positibong enerhiya ang dumaloy sa iyo. Ngunit papaano naman ito isasagawa o gagawin? Kumain ka lamang ng prutas o gulay na papaya sa loob ng anim na linggo. Opo, sa loob ng anim na linggo o dalawang buwan. Nang tuloy-tuloy upang gumana at umepekto sa iyo ang bisa nito. Maari itong gawing juice, hinog na fresh fruits, salads, shake o kaya naman ay igulay o isang cup sa mga lutuin. At sa loob ng anin na linggo o dalawang buwan ay tiyak na makakalimutan mo na ang iyong ex o ang pananakit na ginawa niya sa iyo at tuluyan ka na ngang, makaka makakamove on. Gayun din ang lahat ng iyong mga hinanakit sa buhay at sa kapaligiran. Subalit mas magiging epektibo ito kung sasabayan natin ng positibong pananaw at kagustuhan. At lagi nating tandaan na anuman ang pinagdadaanan natin sa buhay ngayon, sa pamilya man o sa pag-ibig, ay laging nariyan ng Diyos at nakatunghay. Nag-aantay lamang ng iyong dasal, kaya samahan ng panalangin at pananalig sa may kapal Nakakain ka na ba ng dahon ng papaya? Ngayon mo rin lamang ba ito narinig? Hindi ba't nakalalason ito? Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga benepisyong hatid ng pagkain mo ng dahon ng papaya. Paano nga ba ito lulutuin? Halika at atin iyang iisa-isahin. Marami bang puno ng papaya sa inyong bakuran? At naisip mo na ba kahit minsan? Nalutuin at gulayin ang mga dahon nito. Batid ko na pawang ang inaabangan mo lamang ay ang taglay nitong bunga upang gulayin o kapag nahinog na ito. Kaya naman halika at alamin kung papaano nga ba kinakain at inihahanda ang dahon ng papaya. Ano nga ba ang papaya? Ang papaya o karika papaya ay isang inaalagaang punong halaman dahil ito ang pinagmumulan ng tropikal na prutas na kung tawagin nga natin ay papaya. Nabukod sa masarap na ay masustansya pa. Ito ay pinaniniwala ang nagmula pa nga sa ilang bahagi ng Amerika. At ngayon nga, maging dito sa atin sa Pilipinas, ito ay tinatanim at inaalagaan na. Subalit nabibigyan lamang natin ng pansin ang puno ng papaya, kapag ito ay may bunga na o kapag ang bunga nito ay nahihinog na. Ngunit alam mo ba na kahit pala ang mga dahon nito ay maaaring pantawid gutom na. Ngunit hindi lamang iyan dahil ito ay nag-uumapaw rin pala sa sustansya at binipisyong daladala. Ang dahon ng papaya ay mainam na lunas sa mga tao na mayroong mahinang metabolismo o mahinang tumunaw ng kinain. Ito rin ay nakatutulong sa mga nilalagnat na dulot ng dengue. Kapag kumain ka rin ito o uminom ng katas ng dahon ito ay maaari kang makaiwas sa mga sakit sa puso, diabetes at mga cancer. Ginagamit din ang dahon ng papaya upang makaiwas sa paglalagas ng mga buhok. At kasabay nito ang pagkakaroon ng masigla at makinis na balat. Ito rin ay maaaring mag-boost o magpalakas ng inyong immune system upang makaiwas nga sa pagkakaroon ng mga sakit. Hindi ba't napakabisa pala ng dahon ng papaya? Subalit iwasan lamang ang pagkain ng dagta ng bunga, dagta ng dahon o dagta ng katawan nito sapagkat mataas ang taglay nitong papain na maaring magdulot ng allergic reaction sa inyo. Kung kaya marahil, hindi nangangahas ang ilan na lutuin at kainin ang dahon nito. Subalit kung nais mo ng katas ng mga dahon ng papaya, ay pumili ka ng mga matured na nito. Katasin sa pamamagitan ng pagtudtod dito, salain upang magiitong puro at maaari mo na nga itong inumin. Walang side effect ang katas nito. Subalit mainam na alamin muna kung meron ba kayong allergy rito at maaaring hindi ito naaangkop sa inyo. Ngunit kung ayaw mo ng sariwang katas nito at medyo takot ka nga ang subukan, bakit hindi mo na lamang itry na gulayin at lutuin na lamang ang mga dahon nito? Kumuha ka lamang na mga sariwang dahon ng papaya. hugasang mabuti at alisin ang mga tangkay nito. Magpakulu ka ng tatlo hanggang apat na baso ng tubig at lagyan mo ng langis o ani mo'y magluluto ka lamang ng espageti. Ilagay ang mga dahon at haluin ito hanggang lubusang malanta at maging dark green ang kulay ng mga dahon nito. At pagkalipas nga ng lima hanggang walong minuto, hanguin ang dahon at alisin ang katas at gayon din ang tubig nito. Hiwain ng may liit at naayon sa inyong pagustuhan. Ngayon ay maaari mo na itong igisa sa bawang, luya at sibuyas at pwede mo pangang sangkapan ng dilis kung iyong nais. Lagyan ng bell pepper bilang pampanghang at dagdag pampalasa at pagkatapos ay timplahan mo na ng ayon sa inyong panlasa. At makalipas ang lima pang minuto ilagay na ang gata at iba pang timpla na swakto sa inyong panlasa. Pakuluan ang dahan-dahan at yan, luto na ang inyong gulay na dahon ng papaya. Ikaw, nais mo rin bang matikman ang gulay na ito? Ang gulay na dahon ng papaya o ang prutas na lamang nito ang pagtitiyagaan mo. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalaman ng iba. na sa best TV, tayo ni Bagong Dunong mga bagay na sa ay maka